Igan, nanindigan ng N T F ELCAC sa posisyon ng seventieth Infantry Battalion na sumuko sa kanila ang dalawang aktibistang nawala sa Bataan. Taliwas yan sa biglaang salaysay ng dalawa sa mismong presscon ng N T F ELCAC na dinukot sila ng militar. Saksi si June Veneracion.
September two nang dukutin umano ng mga armadong lalaki sa Orion, Bataan ang dalawang environmental activist na sina Jonila Castro at Jed Reyana Tamano. Pero noong September fifteen, sinabi ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F-ELCAC na sumuko raw ang dalawa sa mga otoridad matapos umanong tumakas sa kinabibilangang grupo na AKAPKA na tumututol sa reklamasyon sa Manila Bay. Kanina, sa presko na ipinatawag mismo ng gobyerno at militar,
Pinili na namin na magsalita ngayong araw. Dinukot ba kami o kusa kami, voluntaryo kami sumurrender?
nagkagulatan, nagmagsalita na sina Jonila at Jed.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo.
Nung gabi po ng September two, naglalakad lang po kami sa sa kalsada nung meron pong dumukot sa amin. May tumigil pong S U V sa harap namin, tapos dinukot po kami, tapos pinilit kaming pasamahin sa kanila. Yun, yun po yung totoo. Akala po namin sindikato. Pero kilala po nila kami.
Isinalang daw sila sa tactical interrogation at pinahirapan umano.
Ginapos yung mga kamay namin, pinipilit kami magsalita, binabantaan yung buhay namin, pati mga pamilya namin. Yun yung kilala nila, yung iba eh, na seventy-eight part ng seventy-eight I B, yung iba member ng S A F. Yun yung mga pakilala nila.
Sabi ni Jonila, pinalabas lang ng militar na sumuko sila.
Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun.
Habang nagsasalita naman si Jonila, bigla siyang pinutol.
May nangyayaring reclamation projects doon. Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Yun ang tunay na issue dito.
Sandali, Jonila. Jonila. Pakinggan muna natin yung ano, yung uh, masasabi dyan ni Colonel Rodel de la Cruz.
Mistulang binuhusan ng malamig na tubig ang mga opisyal, pero nanindigan silang nagbalik loob sa gobyerno ang dalawa. Sila pangaraw ang humiling na humarap sa media.
Ang pinangahawakan namin ngayon po kasi, pumirma po sila ng kustodiya po, pumirma po sila ng papel. Aka, ang uh, tingin po namin pala, eh, ito po ay uh, pagtulong na amin silang tutulungan sa pag, ano po, sa Kanilang pagsusurrender. So kaya inaayos po namin ang proseso. Pero yun po ano na yun, hindi po namin alam ang event. Uh, Pampanga, Bulacan lang po ang aming area na
Kaduda-duda naman po na hindi alam ni Batcom kung ano yung tunay nangyari kasi mismo mga kumuha sa amin, inamin nilang mga sundalo sila at nakita namin sa papel ng interrogation paper ang nakalagay seventieth I B.
Sabi ng N T F ELCAC sa isang pahayag, pakiramdam nila ay trinaydor sila. Labis daw silang nabigla at nalungkot sa nangyari kanina sa Plaridel, Bulacan. Naninindigan daw sila sa posisyon ng seventieth Infantry Battalion tungkol sa pagsuko ni Tamano at Castro at sa opisyal na report ng P N P sa Bataan sa isinagawa nilang investigasyon.
We will stand by kung ano yung uh, report ng A F P.
Napasugod naman ang ilang militante sa munisipyo ng Plaridel para igiit na palayain na sina Jonila at Jed. Bago mag alas sais ng gabi, alinsunod sa kagustuhan ng dalawa, itinurn over sila sa Commission on Human Rights sa Quezon City. Sa isang closed-door meeting, nakipag-usap sila sa mga opisyal ng C H R kasama ang kanilang mga magulang at mga miyembro ng Kabataan at Gabriela. Pagkatapos ito, ay pinuntahan nila ang mga rallyista para pasalamatan sa kanilang suporta.
Ituloy yung laban sa pagpapatigil sa mga reklamasyon. Ipagtanggol yung karapatan kabuhayan ng mga mangingisda sa Manila Bay. Ituloy natin ang lahat ng pakikibakang isinasagawa natin ngayon. Maraming maraming salamat talaga.
Hindi lang naman kami yung mga nawawala. Kaya ang panawagan din namin ay ilitaw din ang iba pang mga in, um, na, um, enforced disappearances na alam naman natin kung saan, kung <laughs> sino ang, sino ba ang <laughs> may pakana sa mga lahat ng ito.
Hindi sila nagpaunlak pa ng interview sa media dahil magpapahinga raw muna sila. Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Bineberipika na ng Department of Defense ang umano'y paninira sa mga bahura sa Iroquois Reef sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Malinaw na paglabag daw ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Saksi si Joseph Morong.
Paraisong maituturing ang ilalim ng dagat sa Rozul Reef ng sisirin ng mga eksperto ng U P Marine Science Institute noong taong twenty twenty-one. Pero nang sisirin ng mga tauhan ng Philippine Navy nitong Hulyo, sira-sira na ang mga coral nito.
Ito lang yata natitirang magandang corals, ha?
September seventeen na may namataan na namang tinatayang tatlumpu't limang Chinese Maritime Militia vessel sa Rozul o Iroquois Reef na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas, base sa satellite image na hawak ng maritime security expert na si Ray Powell. Bahagyayang mas marami sa tatlumpu't dalawang Chinese militia vessel sa Rozul Reef noong September fifteen ayon naman sa Western Command. Gayon din sa dalawamput tatlong namataan nitong Agosto at sa dalawampung namataan noong Mayo.
Dito nakita ng A F P Western Command at Philippine Coast Guard ang corals na posibleng nadurog ng coral harvesting at dekada ang aabutin bago muling mabuhay.
Depende sa species ng corals, ang corals tutubo lang yan ng mga two centimeters or more per year. Parang kinayod na nila yung reef. Kumbaga patay na talaga siya.
Dahil dyan, posibleng wala nang balikan ng mga mangingisda roon ayon kay maritime law expert Jay Batongbacal.
Yung ginagawa nila sa Scarborough, mga fishermen nga natin, kahit magpunta sila doon, wala silang kita.
We don't have any uh, clear proof to directly no, uh, pinpoint. But what is certain is that from August nine to September eleven, dito sa area na to, minonitor natin ang Chinese Maritime Militia vessels.
Pero hindi lamang mga yamang dagat ang tila nalalagay sa panganib. Ayon sa A F P Western Command, na itataboy nila ang mga Chinese militia vessels pero pabalik-balik lamang ang mga ito at tila nagtatangka raw magtatag ng presensya sa Rozul at Escoda Shoal dahil malapit ito sa Recto Bank na pinaniniwalaang mayaman sa gas at langis. Pinag-aaralang galugari ng Energy Department ang Recto Bank sa isang joint oil and gas exploration sa ilalim ng Service Contract number seventy-two. Bukod sa langis, posible rin paghahanda ito para tuluyang gawing artificial island ang mga bahura.
It also, in a way, paves the or flattens the reef structure, which can then later on be paved with concrete.
Ayon sa Defense Department, malinaw na paglabag ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea at sa twenty sixteen Arbitral Award na kumastigo rin sa China dahil sa dati nitong paninira ng mga coral at pangunguha ng mga giant clams sa E E Z ng Pilipinas.
Now, we, we have to validate it and then we'll coordinate with uh, the Department of Foreign Affairs so that we can file the appropriate action.
Nauna na nagpahayag ng pagkabahala ang D F A at nanawagan sa lahat na tigilan ang anumang gawaing makasisira sa likas na yamang dagat. Wala pang anunsyo kung maghahain ulit ang diplomatic protest ng Pilipinas laban sa China. Pero itinalaga na ng Pangulo si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na magsalita sa U N General Assembly sa Amerika. Pipirma rin daw ang Pilipinas sa bagong kasunduan sa ilalim ng nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Natitiyak na mapoprotektahan at mapapangalagaan ang marine biological diversity sa karagatan. Wala namang tugon ng Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa pahayag ng D F A at sa alegasyong mga Chinese vessel ang huling namataan sa Rozul Reef bago nasira ang mga bahura. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pagpapataw ng fishing ban at restrictions sa ilang lugar ang ilan sa mga solusyong inilahad ni Pangulong Bongbong Marcos para masigurong sapat ang supply ng isda sa bansa. Anya kailangan may matira para, para sa susunod na season at hindi rin daw dapat gawing palaisdaan ng mga lugar kung saan isinasagawa ang breeding para dumami ang mga isda. tatlumpu porsyento umano ng mga huling isda ang nasisira o nadidegrade kaya ipinatutupad ang ilang programa para magtayo ng cold storage facilities. Magtatayo rin ng paggawa ng yelo sa mas maliliit na bagsakan ng isda.
Kanina, namahagi naman ng mga nakumpiskang smuggled rice ang Pangulo sa mahihirap na pamilya sa Zamboanga City.
Pinag-uusapan sa South Korea ang posibleng pagkuha nila ng mga domestic helper mula sa Pilipinas. Saksi, si Ian Cruz.
Balik South Korea nitong Hulyo ang twenty-nine anyo sa Batanggenyong si Michael Bagot. Ang ikalawang kontrata niya sa ilalim ng E P S o Employment Permit System ay alang-alang daw sa kanyang mga mahal sa buhay. Kaya umaasa raw siya at iba pang Pinoy factory worker dito na ma-extend ang pananatili ng mga nasa ilalim ng E P S.
Sakali maging ten years, mas malaki pong tulong para sa pamilya namin dito sa ah, pamilya namin sa Pilipinas.
Ilang dekada na ang matatag na relasyon ng Pilipinas at South Korea, kaya naman hindi nakapagtataka maraming mga Pilipino ang naengganyong magtrabaho rito kung saan mas malaki ang kita at mas maganda ang mga benepisyo. Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas dito sa Seoul na pinag-aaralan nga ang pagpapalawig ng pagtatrabaho ng mga skilled worker sa ilalim ng E P S.
Meron kang pagkakataon na magkaroon pa ng isa pang kontrata na medyo mas mahaba dun sa una mong kontrata.
Magdadalawang dekada ng E P S kung saan pinapayagang kumuha ng foreign workers ang Korean employers na walang makuhang local workers. Higit kalahati sa tinatayang sixty-three thousand na Pinoy rito sa South Korea ang nasa E P S program. Pero kailangan din daw makitang karapat-dapat bago bigyan ng mas mahabang kontrata.
Meron hong mga requirements na tinitignan po nila, kasama na po doon yung language proficiency.
Bukod sa factory workers, pinag-uusapan na rin ang pagkuha ng mga domestic helper mula sa Pilipinas, lalo tumatanda ang populasyon ng South Korea.
Meron po silang uh, ginagawang uh, pilot uh, study at uh, possible pilot implementation po sa mga darating na buwan. Uh, pero maliit lang po na numero uh, initially po.
Mula rito sa South Korea, para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Nakatanggap ang Comelec ng mga ulat na umano'y pinagbantaan at pinigilan ng ilang local officials ang tauhan ng Comelec na baklasin ang illegal na campaign materials. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, nagmula ang sumbong sa iba't ibang lugar sa Mindanao, Bulacan at Laguna. Nagbabala rin si Garcia sa mga umano'y pumigil sa kanilang tauhan na pwede na silang makasuhan sa ilalim ng election law.
Balik bansa ng Pilipinas, Taekwondo matapos magwagi po sa isang international tournament sa Vietnam. Labing dalawang medal ang naiuwi ng grupo, tatlong gold, apat na silver at limang bronze. Ayon sa Taekwondo master na si Abelardo Ducusin, naging matindi ang kanilang pag-ensayo bago nakuha ang tagumpay.
May bagong requirement sa pagpaparehistro ng SIM.
Ang selfie dapat live ng kinukunan.
Base yan sa memorandum ng National Telecommunications Commission o N T C. Pinagbabawal na rin ang paggamit ng stock photos.
Ayon pa sa N T C, mafa-flag kung may record ang taong nagpaparehistro, lalo na kung higit limang SIM na ang kanyang nirehistro. Sa nakaraang pagdinig kasi sa Senado, nadiskubre na nakakalusot sa online registration kahit larawan ng matching o cartoon character ang gamit.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. Siyam na pitong araw na lang. Ayun, Pasko na, oh.
Ako, Paskong Pasko na. At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.